Mag-death penalty, maaaring mababawasan ang mga naga-drugs diri sa atuang naga-drugs, naga-shabu, naga-marijuana diri sa atuang country. Kay ngano man, mahadlok naman na sila. Kung mao na makapipili sila, kuan, ikura sila kanang kuanan nga naga-drugs ka, pagka-drugs nimo ba, patunayan positive ka, pwede lang makapatyo nila, ana lang man na siya kasimple. Kala po, isa po na siya kaki para mapagamay ang mga kuan, mapagamay ang kanang mapagamay ang bisyo diri sa Pilipinas and also makapagamay pud siya sa mga krimen nga nagapahitabo diri kay kasagaran man ang kasagaran, di ba, rape, kanang gangsterism, kanang rape, gangsterism, then kanang hold up, mga kidnapping. Ang kasagaran jud ang ginagamit nila ngano nagabuhat sila ana kay naga-drugs man gud sila. Naga-drugs sila pagka na mapatunan mapadayon ng death penalty, maaaring matigil na siya tanan or kung di pa siya motigil, mas malesen siya kay ngano makulbaan naman ang mga tao kay gisugdan naman siya death penalty. Kung mga dakpan ka na karon, pagsugod na nagturok sa'yo, patay naman dayon ka. So makulawa kulbaan na siya, mas mo lessen ang death penalty diri sa atuang bansa.
Naa man gyapoy kriminalidad maski mopatay kag tao. Kay ngano? Kay ngano? O mopatay kag tao, sige pangawat, sige pangawat. Mopatay ka kaysa mopatay. O mopatay, mopatay. Naay, naay. Anli, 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 anli ko, anli ko, anli ko. Kay mopatay kag tao, naa man gyapoy mangawat, sila gihapon na. Diba? Wait, wait. Pila ka minutes na daw. And then, pag for example, makakasala man na mo patay. Di ba gisulti nimo kagapon DDS? Right? Ang DDS, sige, dili ikaw, dili ikaw. Para sa ako, ang DDS, mali na siya. Kay ngano, ginagunita nila ang kanang rights o law sa mga tao. Kasi kung gunit, by, my God, God. Kasi ang dili man, wala man ang gobyerno nagsulti, patya na siya, patya na siya. Kaya ngano, walay death penalty diri sa Pilipinas, no. And then,
Okay naman na.
wala pa, wala pa. And then, nga, para dili, kay ngano, pag manugot mi og death penalty, kaya ba day nimo buhion ang patay? Ah, ikaw, mupatay, ikaw muputi, ay, ikaw muputi, ikaw mupatay. Sorry, I'm so sorry kung nagkamali ko. Diba? Nobody's perfect in this world. And then, gipatay na nimong tao. Ikaw ba din nagbuhi ana sa iyaha? Ikaw ba din nagpakaon na sa iyaha? Ha? Ikaw ba ay nagbantay na sa iya sa 9 months? Diba? Dili ikaw. Ngano? Nakay karapatan mo patay? Nakay karapatan? Wala. Kay ngano? Wala. Wala kay karapatang mupatay og tao kay dili ikaw ang nagbuhi sa iya, ang Ginoo. Sa isa ka click lang, sa kaingon ana lang, kaya sa Ginoo. Ikaw, nakay rights. Ikaw dapat mananghid pa ka sa Ginoo, patyon. Ha? Wala mo'y right mo patay kay ngano? Dili kamo ang nagbuhi o dili kamo ang naghimo sa iya. That's all. Thank you.
Sa balik ta, sa pinakasulti nimo kag DDS. Kabalo ba mo kung ano na DDS diri sa atong sa atoa, di ba? DDS is to lessen the krimen, di ba? So ano man ko na siya, nanay tulo ka proseso ginadaan kung makabalo lang jud mo. Ako kabalo na ko ani kay mismo ako nakabalo ko sa dagat sa DDS. Kabalo mo, naay tulo ka passage na siya. First kay kanasultian ka. Pag di ka mo ka mapatuo na kasi kadwa warning. Pag katulong patyo na ka. Sa pangtulo ka buok ka na. Quiet na! Quiet na!
Wait lang! Last! Sa bago!
O gagi mo ginaingon nga, yes, tama, ang Ginoo nag-handle sa tuwa. Pero kita mismo, ang tao mismo ang nagasala sa ato, di ba? Kaya tungod na ka, quiet na, ano man, kaya tungod sa tao nagasala ta, dapat kita mismo ang mukuha sa sala. Ikaw naman ang ginabuhat sa to, wait lang, ko naman, shut up!
Wait lang.
Ang ginabuhat naman sa ato ang bansa is only to lessen. Mura man na, ang lessen lang, paghilom na, wala pa na ako time.
Lesson? Dili matawag og lesson. Dili matawag og lesson kay daghan sa
Pag lessen, False! Stop rejecting your order Uy, ayaw tupag mga Ang kabalo ka, ang Pilipi, ang kala, ang bansa gani, ay kala di ba po ko kanang kuan sa bansa manggod, mas better magud nga naay kuan kay ngano, mura man gud na siya ang key para makapagamay sa ato ang mga kuan diri kay ngano, matrete naman ang tanan, di ba kung kamo pa lang gani pag imo pag inuno na mo, di ba matrete naman gani mo, unsa pa kaya pag death penalty ang saka sa inyo, ah? Tapos ngano man pud mo magkasala, pangutanon ta kami, ngano di ay magkasala pa rin ka, patyon ba di kung wala kay sala?
Ah, pananaw mo eh.
Wala pa, wala pa. Tapos, kung ikaw patyon ka, tapos may kanang dili patyon na, ako, mupatay ko sa imo example. Tapos, dili ko pasakahan, kapwa kay ko, hayahay kay ko. Mo na siya kung kuan. Ang kiyan na ako is that to promote the kuan sa ila kay ngano. Ang ila lamang buhaton kay only pagamayon lang man ang mga kriminalidad sa atong bansa. Dili man siya bad, di ba? Bad siya in the means of eyes kay ngano. Ginapatay na to, ginakitil na to ang tao, ang buhay ng tao. Pero mapuna siya nagapag kabalo ka habang nagapagamay ang mga kriminalidad sa atong bansa, mas nagapagamay ang mga matay nga tao. Mas mga matay sila sa right way. Nga pagkamatay lang, namatay kay tungod sa sakit, dili gipamatay kay tungod sa pagbaril.
Ah. Wait lang, di ba pagsulti mo DDS? Right? Kasi para sa ako ang DDS, mali jud na siya kay ngano, dili ikaw, dili silang tanan ay karapatan kaganiharan ako gisulti. Wala sila right patay kay ngano. Ang tanan man ta makakasasala, di ba? Di ba tanan man ta makasasala diri sa kalibutan. Alam papatyo nimo tanan last ka mo patay kay ngano makasasala man ka. Di ba? Di ba? Oh, giuna-una nimo Mr. Kristian Fernandez sa imong ginapangsulti, dili walay tao dili makasasala. Patyo nimo ng tanan, kani sila pang patyo kay makasasala man na sila. Sulti nimo kaganiha kung siya mo padulong dire, mahadlok to, dili kay ngano naa sila connection dire sa politics. Paningin mo walay connection dire sa politics tong mga tao dire, ha? Paningin mo, kabantay magay ka mag-drug ng mga NBI dire, ha? Wala man kayo dakpan, gagmay kay mga pusher, mga pusher nagagamit, di ba? Tanawa ha, tanawa ha. Tanawa dito sa Biblia, Biblia na yung ano na ko sa imuha. Sa Ten Commandments, nakabutang jud dito, do not murder. Do not kill. And then, love your enemy. Mahalin mo ang kalaban mo. Anong Dili man nganong patyon pa man mo? Naa pa man na sila posibilidad na mabuhi. Kay ngano? Example lang ha. Naa ko'y best friend. Iyahang uncle nangawat. Nagbago, gisimba na kauban namo. Unsa ang gimo? Patay. Pasabot ka? Nagbago na Mr. Christian Fernandez. Pero unsa nang gimo? Gipatay nila. Walay right ang tao nga mupatay sa iyahang isig ka tao. Mao na gisulti sa mong pastor manong.
Correction, Your Honor, is Christine Joy Nellama. Ang imong gipasabot kay di ba? Gipatay siya, nagbago siya. Kabalo ba ka sa iyang background siguro? Kabalo jud ka. Stop! Wala pa ko nauman. Kabalo ba jud ka sa iyang background? Or basig ka lang nagbago lang siya sa inyong pananaw, pero sa tunod wala. Kabalo ba ka? Kay daghan kay mga inana, igura mayon, nagbago na ko, nagbago, nagasimba ko, nagasimba ko. Pero in the midst of ka na sa iyang sa sarili, wala siya nagbago, nagapangawat pagyapon siya, nagajog gyapon siya. And then, katoy mo ginayo ko ganina nga, mga di sila mga hadlok na ay mga na connection ang political aspects diri sa kuan pagiging drug. Actually wala. Kabalo ka, sila mismo ang NBI. Di ba magtalaw ka kalang kuan, matalaw kag investigador, kasagaran ginatupok nila kay mga drug carrier, di ba? Sa kanang drug carrier sa mga drug mga shabu, ilagay na ginakuha, sapat naman na siya para maging, sapat naman na siya para mas makuan pa, mas malesen na ang mga kuan diriya, di ba? So therefore, dili lang sila nagaunong dira. Ibig sabihin, ginapangitan nila pamagi para mo gamay pa ang krimen diriya. And then, ang death penalty man atong topic, di ba? Ang DDS die, ginabalik-balik na ko sa imong sulti nga 3 times na sila manghatag sa inyo. And then, ang ginakuha na po nimo is kanang, wala kay right, love your enemy. Yes, love your enemy na tinuod na siya. Pero ang love your enemy until kuan lang na siya. Naladyo na sa atin kalang, kalaban lang mo. Kaligo ka diragulan. Until ka ng kalaban lang mo. Pero, in the midst na ka lang, mamatay na siya og tao, ginahati man na siya. Kung makabalo na ka before na siya mo yung death penalty, daghang pala siya nagian ni Llama pag minawa ko. Kay ngano, daghang pala siya agihanan.
And
Di na siya, dili na siya kung pasakahan kag kaso, pagpasakahan kag kaso, patyon dayon ka, di na siya ana.
naminaw.
At yung pala process ni Llama, ang process para masala siya ba kung gipatay niya, giunsa niya sala, unsa ka makita niya sala. Dapat pala ginana sa inyo ah. Dili man na siya. Kay pag ikaw pala dad, kung patyon ta ka, patyon na po ko, dili man na siya ana. Kung kabalo pa siya, patay na ako, di ba? Ang means naman ana is to prevent lang jud na siya, to prevent or to minimize para lang jud mo gamay lang kriminalidad diri sa bansa. Death penalty is enough para makuan siya, para mas molesta ang atong kriminalidad diri ah. Dili man pagaw na ko ba? Dili man na siya katungod lang ha, kala nangawat ka. Pag nangawat ka, tagaan pa man kag chance ana, di ba? Nangawat lang man ka. Ikaw na siya Paul. Pero pag kala mga dagko na kayo, ngano makasala man mo kung kabalo mo? Ngano makasala man mo? Ha? Pangutana ta mo, ngano makasala man ka? Di ba? Kung ginayon nimo ka ganina nga yes, makasala tan tanan. Pero pangutana ta ka, pa tag sala sa mga nangamatay karon tungod sa death penalty. Di ba dili?
Mali.
Di ba dili? Kay death, ang ilang magina-prevent is to prevent the shabu, ma'am.
Ako na. Hindi, ang akong gisulti kaganiha, love your enemy. Maging patas-on nimo imong pasensya, Mr. Kristian Fernandez, kung ikaw mopatay kag isa ka tao. Ha? And then, paabuta Mr. Sundong, wa pa ka maabot ha. And then, mopatay ka, ipananaw ka nimo di ka balusan atong mga tao na pamilya. Kabantay ka, Mr. Fernandez, ikaw, patyon to nimong lalaki nga nangawat, ipakabuhi lang dito sa pamilya niya. Una-una daw, Mr. Kristian Fernandez, walay makaon to pamilya. Nakaagi naman kakadingon na. Ha? Nakaagi naman ka na kanang nawad-an kag mahal, mahal sa buhay. Di ba? Nawad-an kag mahal, mahal sa buhay. Don't touch me. And then, patyon to nimo, walay makaon ng pamilya, affected ang family ato. Alangan dili ma-affected ang pamilya ato nga gibuhi gud, gibuhi pamilya na na, pamilya. Ang ginauna-una lang nako, dapat pag mopatay kag isa ka tawo, nauna nimo ang pamilya ato. Kung kaya pa sa pamilya ato nga buhion. For example, ikaw, gipatay ka nako. For example, kagaya gisultian mo kaya kanang ako gipatay ko niya. Ako.